Kay bilog ng buwan at di mabilang ang bituin sa langit. Kay liwanag ng gabi, ang amihay kay lamig. Kay gandang malasin ang buong paligid sa gabing tahimik. At inaalala ka sa tabi ng batis. Kung
Inilaan ni Armida Ponce Enrile Siguion-Reyna ang kanyang buhay bilang aktres, mang-aawit, host sa telebisyon, producer para sa entablado, telebisyon at pelikula, at kampiyon ng kalayaan sa pamamahayag para maiangat ang antas at kalidad ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas.
My mother graduated from the U P College of Music, major in voice, minor in piano. She truly provided me with a good musical education. She gave me my first voice lessons during the last year of the Japanese occupation. She started my career as a singer by producing the operas I first starred in. She put up the Philippine Theater for the Performing Arts and worked very hard to come up with presentations that barely recoup expenses. But we all enjoyed working on our projects. And that's what truly keeps an artist going, not the money or fame. For certainly, opera is not mass media in which you enter a restaurant and everybody knows you. It is about doing what makes you happy that allows you to endure the hardships of the profession.
Bukid man, may gintong kalooban, kayamanan at dangal.
Kilala siya sa kanyang mga produksyon para sa telebisyon, pelikula at entablado. Marami sa kanyang produksyon ay umani ng mga gawad, lalo na ang Aawitan Kita, isang programang musikal sa telebisyon na nagtanghal ng mga orihinal na komposisyong Pilipino. Nagkaroon din siya ng serye sa telebisyon batay sa mga maikling kwento na isinulat ng mga Pilipinong autor. Inihahain ni Siguion-Reyna sa manonood ang ating kasaysayan, arkitektura, mga kostumbre at tradisyon, mga alahas at kasuotan, at ang kariktan ng ating mga isla.
Tayo'y mag-aliw sa agos.
Whenever I come from a disturbing experience, Aawitan Kita becomes my refuge. I feel so close to God whenever I listen to traditional Filipino songs in my car or in my bedroom, as I commune with nature on out-of-town locations, as I work with colleagues, technicians, and workers in my profession whose lives I have somehow touched and enriched.
Kung gusto mo, ah. Ikaw pang abay ko.
Isang dosenang pelikula ng Reyna Films at tatlong produksyon ng Pera Films ang kinilala ng mga kritiko dahil mahusay at artistiko ang pagkakagawa at nilalaman ng mga ito. Dahil sa pelikulang Hihintayin Kita sa Langit, nakatanggap ang Reyna Films ng labing walong pagkilala mula sa iba't ibang grupo.
I don't care if I lose money. Okay? Basta gusto ko ang gagawin ko, yung gusto kong gawin pelikula, whatever it may be. Hindi ka mag- magiging masaya kung hindi mo gusto yung pelikulang ginagawa mo at ang gusto mo lamang e box office hit. I never did a movie like that.
Bilang artist at producer, ipinaglaban niya ang hustisya at ang kalayaan sa pagpapahayag. Sa katunayan, noong mamuno siya sa Movie and Television Review and Classification Board, M T R C B, isinulong niya sa mga kumpanya ng pelikula at telebisyon ang pagkakaroon ng self-regulation. Naging mahigpit din siya sa mga abusadong filmmaker at may-ari ng sinehan.
Gusto ng ating pamahalaan, huwag bigyan ng pansin ang media dahil ayaw nilang marinig ang katotohanan at higit sa lahat ayaw nilang marinig ng tao ang katotohanan. Hindi ako mamamatay na hindi ko mailalaban na i-abolish ang censorship sa pelikula at sa lahat ng media.
The problem of the Filipino is his culture. From the time of the Spanish conquest, our growth as a people has been stunted, never allowed to develop. Even now, as we enter the second millennium, we breathe pakikisama. A compromise here, compromise there, all for the sake of unity. I have always fought this system. I believe that when one makes a choice, he should stand with conviction for that choice and accept the responsibilities and consequences that come with it. Why should principles be compromised? Pwede kang magkamali at hindi mo naman ikamamatay ang tanggapin na nagkamali ka. But to choose to compromise as a way of life is no way to live.
Bilang pagkilala sa kanyang pagpupursigi para sa kahusayan, sa kanyang pagpapatunay na karapat-dapat tangkilikin ng mga Pilipino at mga dayuhan ang ating mga pelikula at palabas sa telebisyon, at sa kanyang pagtataguyod sa pagka-Pilipino, sa pamanang pangkultura, sa ating mga pinapahalagahan at sa ating diwa, ipinagkakaloob ngayong ikalabimpito ng Setyembre dalawang libo labing lima ang Gawad C C P para sa Sining, Pagtataguyod sa Kultura, kay Armida Ponce Enrile Siguion Reyna.